Go.
Sinong una?
Si LJ.
Oh, ikaw, pangalawa kay MG, para ano.
Ako naman!
Kaya nga, ikaw.
O, sunod na ikaw. Dandahan, anak. Huwag kang, huwag kang pandalas.
Dahan-dahanin mo kasi.
Hindi ko kita.
Yan o.
Yan.
Yan. Ako naman!
Mamaya, si Tita Lina pa rin.
Ito.
Tapos ako? Hindi.
Hindi ang hirap.
LJ. Yo, yo, yo.
Yun.
O, LJ. O, Abby.
Wow!
Dahan-dahan, anak, ha? Slow lang.
Hindi dyan.
Anak.
No, wag dyan. Yan.
Nakabahan ako kay Abby eh. Papata. Ah.
Kinakabahan din ako eh.
Yeah, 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 yeah.
Yun.
Kinakabahan din ikaw.
Wala saya.
Hala!
Yes, sumama ko ang Tita Lena.
Minsan mo kasi din eh.
Huwag mo sundutin, anak. Kaya mo si Tita Lena muna.
Ito, wag. Matutumba. Patay.
Yo.
Ano? Okay, Abby, bye.
Hindi na.
Aray!
Yun.
Yo.
Yeah! Nagpapatak. LJ, galingan mo.
Wow!
Ay, ikaw na.
Bungi. Saan?
Harap.
Sino?
Hanap, huwag mo hawakan. Hanap ka lang ng ano, maluwag. Are. Oh, pindot. Dandahan. Dan!
Ay!
Dandahan! Dandahan, LJ!
Hinawakan.
Dahan-dahan ako.
Abi, dandahan.
Yay! Win ako!
Abi, matatalo tayo. Sige. Wait lang, hanap.
Win AJ!
Oh, yun, Abi, ari.
Ito.
Yun, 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 yun. Dandahan, ha?
Wow, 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 wow.
Ah.
Boy, tawa mo saya.
Si Abi, nag, si Lucio nag-iisa-isa na doon.
Ito.
Bungi.
Ay, ito na.
Italin na naman.
Ah, galing. LJ, ikaw na.
Ah, LJ!
Saan?
Itong gitna, LJ. Oh, yan! Yung gitna, yung gitna. Huwag ka tumawa!
Yeah!
Yan, dalawa lang hindi makakaligo bukas.